Lahat tayo ay mayroong kanya-kanyang landasin sa buhay na tinatahak. Tulad ng ibong malaya, isinilang kang may mga pakpak upang maglakbay at tuklasin ang mundo mula sa himpapawid. Ano pa nga ba ang pinakamimithing pangarap na maaari mong ialay para sa bayan mo? Tulad din ng ibong malaya, mas masidhing kapayapaan ang nais ihatid ng bawat himig ng isang musikero gamit ang kanyang gitara bilang sandatang bumubuhay sa halip na pumuksa, at mga nota bilang bala na hindi lang tumatagos sa puso ngunit patuloy na nananahan. Sa paanong paraan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinilang sa pusod ng digmaan, lumaki sa gitna ng karahasan, at buhay na naging saksi sa maligalig na mundo. Ngunit minsan ang pinatunayang hindi lang sandata ang daan patungo sa pagkakasundo, kundi ang buhayin sa dibdib ng bawat isa ang pagiging makabayan. Ang kwento ng pakikipagsapalaran ni Cesar Bañares Jr. at ng Bandang Asin, o yung tinaguriang Bayani ng Kapaligiran. Sa ulap na lang tayo magkantahan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Cesar Bañares Jr. sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Saro. Siya ay isinilang noong ika-17 ng Agosto taong 1955 at tubong Koronadal sa Timog Cotabato. Mulat sa kahirapan at kaguluhan at sa nakaambang pagkawasak ng kalikasan ang kabataan ni Saro kung ilarawan ng kanyang mga kaibigan. Nag-aral siya sa Notre Dame of Marbel for Boys at sa simula pa lang, isa na ang pangarap ni Saro ang magkaroon ng kapayapaan sa kanyang bayan na kung ating babalikan noong mga panahong yun ay punong-puno ng kaguluhan sa Timog Cotabato. Ang nais niya ay ang pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Taong 1972, sa edad na 17 anyos lamang, nang umalis siya sa kanyang bayan nang hindi man lang nagpapaalam sa kanyang mga magulang. Nang magpasyang makipagsapalaran si Saro sa Maynila upang sunduin ang kanyang mga pangarap. Nagtrabaho siya sa Maynila at nagkaroon ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral ng architecture sa University of Santo Tomas.
Huling bahagi ng taon 1976, pagkalipas ng 4 na taon na pamamalagi sa Maynila, nakilala naman ni Saro si Mike Villoria Jr. na tubong Negros Occidental. Nakakasama niya ito sa pagtatanghal bilang mang-aawit sa Folk Rock Club at sa iba't iba pang lugar sa Maynila bilang bahagi ng kanyang pagtupad sa kanyang mga pangarap. Dahil sa simula pa lang ay musika na ang buhay ni Cesar. Nakilala ang tambalan nilang dalawa bilang Mike and Cesar. Taong 1978, isang taon nang magkaroon na ng pangalan sina Mike at Cesar nang i-recruit naman nila si Lolita Carbon bilang pangatlong miyembro na makakasama nilang dalawa. Magaling din ito at tinagurian pang babaeng bersyon ni Freddie Aguilar dahil namamayagpag na noong mga panahong yun ang kanyang kantang Anak, kaya't karangalan ng bawat isa ang maihalintulad kay Ka Freddie. Tuluyan na silang bumuo ng banda at pinangalanan nila itong Salt of the Earth, na hango naman sa asin ng sanlibutan na palaging nababanggit sa talinhaga sa banal na kasulatan, na kumakatawa naman sa pagiging mababang loob. Silang tatlo ay pare-parehong nakilala sa pagiging manunulat at magaling na mang-aawit. Nakilala man ang kanilang banda, pero mas tinatawag sila sa bansag ng kanilang mga pangalan. Mas sumikat ang grupong Nonoy, Saro at Nene na kanilang mga palayaw. Noong taon din na yun, nag-hit kaagad ang una nilang album, dahilan para mabilis na makilala ang bandang Salt of the Earth. At ang isa sa pinakanaging popular nilang kanta ay ang Masdan Mo ang Kapaligiran na hinango mismo ni Saro sa kanyang bayang pinanggalingan at buong puso niyang inialay ang awiting ito sa nasasaksihan niyang mabilis na pagkawasak ng kalikasan sa kanilang lugar. Ganon din ang iba pa nilang mga kanta na pawang hango rin sa sarili nilang karanasan, lalo na sa nagaganap na kaguluhan sa Mindanao. Ito ang paraan ni Saro para buksan ang kamalayan ng mga tao at maging instrumento siya ng kapayapaan sa pamamagitan ng kanyang mga awitin na talaga namang pumupukaw sa puso ng bawat nakakarinig. Taong 1979, nang i-launch naman nila ang album na Himig ng Pag-ibig na binubuo naman ng mga awitin ding makabayan, at dito naman nila binigyang halaga ang pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano na kung ating papansinin ay siyang ibig ipahiwatig maging sa cover album nila.
Maagang nagkahiwa-hiwalay kaagad ang grupo ng Salt of the Earth. Ngunit sa tindi ng mensaheng daladala ng kanilang mga awitin, wala nang nakapigil pa sa pagsikat ng kanilang mga pangalan sa mundo ng musika. Tag-araw ng taon ng 1983 na magkaroon sila ng reunion concert sa Cebu City at dito hindi pa rin nagbabago ang mainit na pagtanggap sa kanila ng mga tao kahit nagkahiwa-hiwalay na sila, na siya namang naging dahilan para magpasya silang buuin muli ang kanilang grupo sa ikalawang pagkakataon. At sa mga sandaling ito, isinama na nila si Fred Aban Jr. o mas nakilala rin sa pangalang Pendong bilang ikaapat nilang miyembro at gaya ni Saro ay anak din ng Mindanao na naghahangad din na maging instrumento ng kapayapaan. Pinasimple na lang din nila ang pangalan nilang Salt of the Earth patungong Asin para mas madaling alalahanin ng mga tao. At ang sumunod nga ay ang kasaysayan na ang makapagsasabi. Hindi na kailangang isa-isahin pa ang mga himig at mga awiting kanilang nilikha at napakabato na siguro ng puso ng isang tao kung hindi ito tatagusan sa kalamnan ng bawat mensaheng nais iparating ng kanilang mga awitin. Ang Bandang Asin ang naging kauna-unahang banda sa bansa na gumagamit ng mga katutubong instrumento bilang pagbibigay pugay sa bawat tribo na naninirahan sa ating bayan bilang bahagi ng kanilang pagiging mababang loob na nagsisikap abutin kahit ang pinakamababang lahi sa ating lipunan, gaya ng tunay na asin ng sanlibutan. Nagkaroon sila ng maraming pagtatanghal sa kabuuan ng Visayas at Mindanao, kung saan mas nangangailangang ipalaganap ang kahalagahan ng pagkakabuklod-buklod ng mga tribo doon. Kasabay ng lahat ng ito, di mabilang na pagkilala at parangal ang kanilang tinanggap sa mga panahong buo pa ang orihinal na apat na miyembro ng Asin. Ilan sa kanila ay ang Best Folk Song noong taong 1979 sa awiting Pagbabalik, Best Folk Song of the Year para sa awiting Orasyon, Best Album Himig ng Lahi at Album of the Year Himig ng Lahi, lahat yan noong taong 1984. Best Vocal Arrangement, Department of Environment and Natural Resources, Likas Yaman Awards para sa Masdan Mo ang Kapaligiran, Best Rock Recording, Environmental Champion, at napakarami pang iba. Pero sa kabila ng tagumpay na ito, samot-saring pagsubok pa rin ang kanilang pinagdaanan. Muli silang nabuwag pagkatapos ng EDSA People Power, pero muli silang nabuo noong taong 1988. Ngunit muli na namang nabuwag dahil sa kontrobersyal na kinasangkutan ng kanilang banda na naging resulta naman sa pagkakatanggal kay Nonoy. At tuluyan na silang nagkahiwa-hiwalay simula noon.
Si Nonoy ay naglakbay sa iba't ibang bansa para doon ipagpatuloy ang kanyang pangarap, ngunit umuwi din na bigo. Si Nene naman ay bumuo ng sariling banda na nakilala bilang Nene Band. Si Pendong naman ay bumuo rin ng sarili niyang banda na grupong Pendong. Samantalang si Saro ay nagbalik sa kanyang bayang sinilangan sa Koronadal sa Timog Cotabato bilang isang sikat na mang-aawit. Ang bayang minsan na niyang pinaghugutan ng inspirasyon para magsikap tuparin ang mga pangarap. Ang bayang minsan na niyang pinag-alayan ng bawat notang namumutawi sa tuwing lumilikha siya ng makabayang awitin, alang-alang sa ngalan ng kapayapaan. Ay siya rin palang bayan na maghahatid sa kanya patungo sa hangganan ng kanyang kasaysayan. Ika-18 ng Marso taong 1993, dakong alas 9 ng gabi sa isang karaoke bar sa kanyang bayan sa Koronadal, habang nagtatanghal si Saro sa kanyang mga kababayan, merong isang maimpluwensyang tao sa lugar sa katauhan ni Gualberto Catalunya Jr. Siya ay isang abogado na nagtatrabaho para sa gobernador sa Kapitolyo. Kasama niya ang magkapatid na si Jolito at Joel Castracion. Hindi kaagad sila napaunlakan ni Saro para sa isang nirequest na awitin. At dahil na rin siguro sa puro nakainom na, hindi ito nagustuhan ni Catalunya at binato kaagad niya ng bote si Saro dahilan para tamaan sa noo ang kawawang mang-aawit. Hindi pa sila nakontento, tinadyakan pa ito na magkapatid at tuluyan ng ginulpi at pinagtulungang bugbugin hanggang sa magkagulo na sa loob ng videoke bar. Sa kasagsagan ng kaguluhan, biglang napaatras si Catalunya na pasimple na palang dumudukot ng baril na kalaunan ay nakumpirmang di rin lisensyado. Iniabot niya ito sa kasama niyang si Jolito na siya namang bumaril sa noo ng kawawang mang-aawit na si Saro. At ng mga sandaling yun, siya mismo ay naging biktima ng karahasang pilit niyang sinusolusyonan simula pa kabataan. Komato siya sa ospital at pagkalipas ng 2 araw ay tuluyan na ring binawian ng buhay. Ayon sa kantang kanyang pinasikat, meron lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Nagluksa ang langit sa pagkawala ng mang-aawit. Pumanaw man sa kasagsagan ng tag-init, bumuhos pa rin ng ulan sa matinding sikat ng araw sa oras ng kanyang libing. Alinsunod sa kanyang kahilingan na sa pakiwari sinusundo na siya pabalik sa itaas upang doon ipagpatuloy ang kantahan kung saan naghahari na ang kapayapaang pinakamimithi. Si Saro ay inilibing kasama ng kanyang gitara at iba pang instrumentong pangmusika. Isinuot din ang kanyang gamit sa pagko-concert upang matakpan ang malaking sugat niya sa noo.
Samantalang nagpatuloy ang legasiya ng Bandang Asin at sila ay muling nabuo para sa reunion concert na alay sa kanilang kaibigan na si Saro na ginanap mismo sa kanyang bayang sinilangan sa Timog Cotabato. At ang responsable sa kanyang pagkawala ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo, ngunit nakalaya pa rin pagkalipas ng 14 na taon bilang isang bagong nilalang na nagsisikap punan ang espasyong nawala sa pamilya ng mang-aawit. Si Cesar Saro Bañares ay pumanaw sa edad na 37 anyos lamang. Ngunit ang kanyang mga awitin ay patuloy na magmumulat sa kamalayan sa lahat ng henerasyon. Lahat tayo ay mayroong kanya-kanyang landasin sa buhay na tinatahak. Tulad ng ibong malaya, saan ka patutungo? Ikaw kaibigan, mahirap ang landasin patungo sa pagbabago. Nakahanda ka bang magsakripisyo? Ano ang maihahandog mo para sa bayan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!